Hello guys, good morning. Kape tayo guys. Musta kayong lahat? Sakit ng ulo ko kagabi guys. Kakapuyat siguro, no? <laughs> Ayun guys, oh. Yan yung natahi ko guys. Yan, natapos ko kagabi guys. Dalawa. Matte gold. Tapos, maroon. Yan, may mistisa. Yan. Di-deliver ko na yan guys. No? Hmm. Cocktail. Ito yung long gown. Nasa ilalim, no? Umbrella design pa rin. Hey guys, tara dito sa labas. Papakita ko sa inyo yung mga tanim. Yan, oh, yung bunga. No? Mga saging. Senyorita yan guys. Kasi ito, yung kulay green, hinog na. Kulay green pa lang hinog na. Hindi ko lakatan ba yun guys? O latundan. Hindi ko alam yung bunga nito eh. Yung mahabang bunga. Yung mga video ko, makikita nyo doon. Nabunga na dati ito eh. Nakadalawang ano na to. Ito, itong saging na maliit. Yan. Tapos ito naman, senyorita. Yung pa guys, oh, natumba. Yun. Kita nyo guys. Yun oh. Natumba siya. Yung mga saging. Ayan, mga manok. Ito guys, itong puno na to. Ito yung gamot. No? Ginagamot to guys eh. Yan, sa ano. May pilay, ganon. Pinantatapal. Daming ibon. Comment nyo nga guys kung anong pangalan nito sa Tagalog. Tuba-tuba sa ano to, iba. Ewan ko sa ano, sa amin sa Pangasinan, sa Ilocano, Tagumbaw. Hindi ko alam kung anong anong Tagalog nito talaga. Gamot to eh. <laughs> Puro na to. Naantok pa ako guys ah.
Yan guys, oh. Ba't kaya natutumba guys, no? Oh. Ayan mga tanim ng biyanan ko guys. Ala, pumunta na dito sa ano, bakuran yung ano, bunga ng saging sa kabila, oh. Ayan guys, yung puno, oh. Ayan yung bunga. <laughs> Napunta na dito, mga idol. <laughs> Yan naman guys, balimbing. Ayan, yung puno na yan. Yung halos walang dahon. Balimbing yan guys. Ayan, good morning, good morning mga idol. Yan. Yan guys, yung puno, oh. Gamot yan guys eh, sa pilay. Pagka mga ano, iihawin tong dahon. Tapos itatapal, no? Alam niyo ba itong anong puno to guys? Yan. Namumunga rin siya guys eh, oh. Pinaglalaruan namin dati to nung bata. Pinapalobo namin, no. Gamot to guys sa pilay. Iihawin tapos tatapal. Halimbawa dito, ayan. Daming tanim dito guys. Tanim ng biyanan ko. Tas to guys, yung ano, no? Yan. No? Dragon fruit. Alam nyo ba yung dragon fruit guys? Daming tanim. Yan mga idol, oh. Dragon fruit. Yan, duhat. Ito, atis. Yan, atis mga idol, oh. Kasi ito, duhat. Yan. Naman, dragon fruit. Yan, yung dragon fruit, no? Yan, tapos yung bunga. Ba yun, manok. Yan lang mga idol. Good morning, good morning. Ito kalamansi. Oh. Yan lang. Comment nyo nga dyan sa baba guys kung ano tong mga to. Kung ano tong dahon na to, no? Kung tuba-tuba rin ta ang tawag sa inyo o panggamot, no? Yan. Yan lang muna guys. Kung pinanggagamot din sa inyo, no? Yan. Good morning, good morning. Maraming salamat sa panonood.